Hello po mga kamaster, kumusta, kumusta po kayo? So maiksing video lang ito, i-share ko sa inyo uh, kung mas maganda nga bang uh, magbawas ng asukal para makatipid. So malalaman niyo po yan. So pasensya na kayo at uh, napakatagal po natin mag-upload. Pero ang pagkakaalam ko, uh, mas matagal pa ata yung pag-upload natin kaysa uh, mga relasyon natin. So maiksing video lang ito mga kamaster, uh, kasi iksi ng relasyon ninyo, hindi joke lang. Uh, mas maganda pa rin yung maiksi mga kamaster para mas maintindihan nyo ng mabuti. Uh, pangit kasi kapag mahaba din tapos hindi kayo magtatagal. Hindi joke lang mga kamaster. Basta uh, i-share ko sa inyo mga kamaster uh, kung okay lang ba o maganda ba magbawas o makatipid o nakatipid kayo sa ginawa nyo na pagbawas o hindi. So pag magdadagdag naman, uh, okay lang din. So depende sa gagamitin nyo recipe o pandesal. Pero kung sasabihin nyo sa akin mga kamaster na magdadagdag kayo ng uh, asawa, eh di wala naman problema yun. Hindi ko na problema yon. So mas maganda kung magdagdag kayo para kung ano, hindi joke lang mga kamaster. So ngayon, i-share ko na sa inyo mga kamaster, uh, pakinggan nyo kung mabuti. So, bibigyan ko kayo ng sampal. Magtimpla kayo ng isang kilo. Kung ano yung binigay sa inyo ng recipe, uh, timplahin nyo. Magtimpla kayo ng isang kilo. Example, ang lumabas doon ay anim na piraso o di kayo tatlong piraso na buns. So, hindi nyo pa nababawasan, ano? So, bilangin nyo po yun kung ilang piraso. So, kapag nabilang nyo yun, saka kayo magtimpla ulit ng uh, isang kilo, ganun din. Kaso nga lang, yung pangalawang timpla ninyo, doon nyo i-try uh, bawasan kung uh, ilan nga ba lalabas. So, ibig sabihin, kapag nagbawas kayo ng asukal, di ba, mababawasan din yung bilang. So, di ba? So, hindi mahirap intindihin, mga kamaster. Hindi ibig sabihin na nagbawas ka, eh, na, nakapagbawas ka rin ng gastos. Hindi, mga kamaster. Kasi nga, mababawasan yung bilang ng uh, timbang ng tinapay ninyo. Tapos, pangalawa pa, hindi lang mababawasan, mababawasan din yung customer ninyo, di ba? So, hindi masarap yung uh, tinapay nila doon. So, yun ang sasabihin nila sa iyo. Aba, sino ba yung tao, mga kamaster, na hindi masarap pero uh, malakas, di ba? Wala, di ba? Kailangan na laging masarap mga kamaster. So, hindi ka mamahalin kung hindi mo sasarapan. Kaya dapat kailangan mo sarapan lagi. So, ganun lang kasimple yon. So, hindi siya mahirap intindihin mga kamaster, ano? So, ngayon, para sa mga gustong mag-bakery, ah, pag-isipan yung mabuti kasi nga, ah, malaki yung gastos dito. Tapos, ang problema pa dito, hindi po ito yung basta-bastang, ah, hindi po ito yung paputok na kapag hinagis mo kahit saan, ay puputok na yun. Hindi po ganun yun mga kamaster. Kailangan, ah, iplano po natin ng maayos at maayos na kumuha kayo ng maayos na baker ninyo, hindi yung basta nakagawa lang, hindi yung ganito ganyan. Uh, tamang presyo rin mga kamaster para uh, mas uh, lumakas yung bakery ninyo. So napakadali lang. So hindi ko na uh, hindi ko na masyadong uh, pahabain pa ito para mas mabilis at mabilis ko rin i-upload. So katulad nga ng sabi ko sa inyo, ulitin ko. Pag nagbawas kayo ng asukal, mababawasan din yung bilang yung tinapay nyo. Ngayon, kung hindi kayo naniniwala, subukan nyo mga kamaster, magtimpla ng isang kilo nga. Sinasabi ko sa inyo, hindi ko sinasabi ito para uh, hindi kayo magbawas. Sinasabi ko ito para malaman ninyo kung magkano nga ba yung, uh, o ilan yung lalabas na tinapay ninyo, kung ilang piraso. So, gets nyo ba yun mga kamaster? Kung hindi nyo naintindihan, ha, hindi ko na problema yun, problema nyo na yun. So, Ah, maraming maraming salamat nga pala mga kamaster, kahit hindi tayo nag-upload ng uh, lagi ay marami pa rin nagsusubscribe. So malapit na tayo mag fifty K. So hindi ko alam kung kailan tayo mag fifty K kasi nga uh, lagi tayong busy. So ngayon na naman, uh, bago tayo magiging tuloy-tuloy ang busy, uh, ito nga yung sinishare ko sa inyo. So saglitan lang po ito. So ulitin ko sa inyo mga kamaster, kung magdadag din, magdadagdag din kayo ng asukal ay depende. So mas maganda magdadagdag kayo yung mga munay, ganyan, yung mga pandesal, okay lang yung magdagdag eh. Diba? Pag sa pandesal, okay lang eh. Pinakamataas na pandesal kasi mga kamaster na asukal niya ay two hundred eighty. So sa putok naman, two fifty mga kamaster. Tapos sa ordinary naman, ah, two hundred. Tapos babawasan mo ng two hundred. So matabang na yon, diba? So kung matabang ka magmahal, eh tabangan mo, diba? Pero mas maganda pa rin, masarap pa rin, di ka iwan. Pero pag iniwan ka, eh, di ha, pabayaan mo na lang. Eh, iniwan ka nga eh. Diba? So yun lang mga kamaster, ulitin ko, paulit-ulit na lang tayo. Kapag nagbawas kayo ng asukal, ibig sabihin, mababawasan din yung uh, bilang ng tinapay ninyo. Ngayon, kung hindi ka naniniwala, pwede nyo i-try. So, yun lang mga kamaster. Maraming maraming salamat at mag-ingat tayo palagi saan man sulok ng mundo at God bless po sa inyong lahat.